Mga paliparan naman na pinamamahalaan ng CAAP, tiniyak ang madalas sa pagsagawa ng random drug test sa kanilang mga tauhan. Ang kasama natin sa balitang yan, si Radyoman Chill Emprido.
RMN Live Report.
Patuloy nga na pinapalakas ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP ang kampanya laban sa iligal na droga sa mga paliparan sa bansa. Ito ay alinsunod pa rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na labanan ang paglaganap ng iligal na droga sa Pilipinas. Ayon kay Dr. Rolly Bayaba, ng Chief Flight Surgeon ng CAAP Office of the Flight Surgeon and Aviation Medicine, mahalaga ang programang ito upang matiyak na ang lahat ng empleyado ay maayos ang pisikal at mental na kalusugan, lalo na at maraming buhay ang nakasalalay sa bawat biyahe, mapa-domestic man o international flight. Aniya, mula Pebrero hanggang Agosto, nagsagawa ang CAAP ng random drug testing sa mga tauhan sa 14 na paliparan na kanilang pinamamahalaan. Batay sa report, 6 na tauhan ang nagpositibo mula sa kabuang 1,703 na sumailalim sa drug test, isa sa General Santos International Airport, tatlo sa Butuan Airport, isa sa Ozamiz Airport at isa sa Bacolod Silay Airport. Ang Civil Service Commission at Philippine Civil Aviation Regulation and Psychoactive Testing and Reporting ang nag-aatas ng mandatory drug testing para sa mga bagong empleyado at mga nasa serbisyo, habang ang mga nagpositibo naman ay agad tinatanggal sa trabaho. Samantala, tiniyak naman ng CAAP sa publiko na ang bawat flight sa bansa ay suportado ng mga qualified at drug-free na tauhan na nakatuon sa kaligtasan sa bawat mananakay. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Chill Emprido, TatakRMN.